Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas kwatro singko ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
N B I, inaalam na kung may kasabwat na opisyal ang nadakip na alkalde ng San Simon, Pampanga kaugnay sa pangingikil. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, iniimbestigahan na rin ng National Bureau of Investigation kung may kasabwat pa na ibang opisyal ang naarestong alkalde ng San Simon, Pampanga na si Mayor Abudio June Punsalan Junior Ngayong araw, ipinresenta ng N B I sa media ang alkalde at ang mga nahuli rin nitong bodyguards. Nabatid na inaresto sila ng N B I sa isang entrapment operation sa isang restaurant sa Clark nitong August five, twenty twenty-five dahil sa umano'y pangingikil ng alkalde sa isang kumpanya na nasa eighty million, eighty million pesos. Ayon kay N B I Director Jimmy Santiago, napag-alaman nila na marami ng kaso ng ganito si Mayor Punsalan. Dagdag pa ni Santiago, bago para sa ka-, bago para sa kanila ang nasabing operasyon dahil lumutang mismo si Mayor Punsalan para kunin ang pera. Sa mga ganitong operasyon anya kasi ay middleman ang kanilang nahuhuli. Sabi pa ni Director Santiago, hindi nila isinasantabi ang posibilidad na may kasabwat ang alkalde ng mga matataas din na mga opisyal. Kabilang din anya sa kanilang iniimbestigahan ang pagkakakilanlan ng mga bodyguard nito kung saan may ilan ay mga sundalo. Kaya naman aalamin nila kung konektado ang mga ito sa Armed Forces of the Philippines at kung totoong mga sundalo. Posible rin anyang may iba pang kumpanya na nabiktima si Mayor Punsalan. Tumanggi naman ang alkalde na magsalita kung saan giit niya ay nasa korte na ang mga kaso niya at ang mga abogado na lamang niya ang magbibigay ng pahayag. Nakakulong na si Mayor Punsalan pati ang mga bodyguards nito sa N B I facility sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Kasong paglabag sa Republic Act zero, ah, three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Robbery and Extortion sa ilalim ng Revised Penal Code ang kinakaharap ng mga ito. Base sa reklamong inihain ng Real Steel Corporation, humingi umano si Mayor Punsalan ng eighty million pesos na suhol kung saan thirty million pesos bilang paunang bayad at ang nalalabing fifty million pesos ay babayaran ng hulugan. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, naganap na pamamaril sa loob ng paaralan sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Pag-ibig ang sinisilip na motibo. Umabante sa balita si Abante reporter Johnny Rablando.
Sa inisyal na investigasyon ng Santa Rosa Municipal Police Station, nasa critical na kondisyon ang estudyante na si Lea. Ito yung babaeng minor de edad, residente ng Barangay La Puente, Santa Rosa, Nueva Ecija. Maging ang suspect na estudyante na si alias Leo ay nasa pagamutan matapos niyang barilin umano ang sarili. Ayon sa pulis, kapwa estudyante ng Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija ang dalawa. Biglang pumasok ang suspect sa classroom ng biktima at saka biglang bumunot ng armas at pinaputukan ng biktima sa leeg. Matapos nito, pinaputukan ng armas ang kanyang sarili. Ang suspect at ang uh, biktima ay parehong isinugod sa pinakamalapit na pagamutan habang nagpapatuloy ang investigasyon ng uh, pulisya sa nasabing pamamaril. Johnny Reblando, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, sa iba pang balita, bike lane ay at sidewalk ng elliptical road sa Quezon City, ininspeksyon ng D O T R at D B M. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Nagpatuloy ang isinasagawang inspeksyon kanina ng Department of Transportation at Department of Budget and Management sa elliptical road sa Quezon City. Ito ay upang makita ang lagay ng bike lane, sidewalk at iba pang nagpapatuloy na proyekto sa lungsod kasama ang ilang opisyal ng Quezon City tulad nila Vice Mayor Gian Sotto at Congressman Franz Pumaren. Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, importante na commuter naman ang bigyang pansin alinsunod na rin sa paalala ng Pangulo na tama na ang pagiging car-centric. Mahigit one hundred seventy milyong budget naman ang nakalaan sa iba't ibang proyekto ng ahensya sa lungsod. Kabilang dyan ang P U V stops, directional islands, bike lane at iba pa. Sumakay din ng bus kanina ang kalihim kasama si D M D B M Secretary Pangandaman upang ikutin ang elliptical road at masuri ang lagay ng bus stops. Ito si Just Ignacio Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa T C L Smart T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.